Lahat tayo ay nangangarap na guminhawa ang buhay, magkaroon ng komportableng buhay, at hindi iisipin kung saan kukuha ng perang panggastos sa bagay-bagay. Kung isa ka sa mga kamag-anak ng mga taong ating pag-uusapan ngayon, ay siguradong napakaganda ng pamumuhay mo ngayon, kaya nga ang iba mapapasana-all na lang. Sino nga ba ang mga taong pag-uusapan natin ngayon? Sino ang nasa top ten pinakamayayamang tao sa Pilipinas ngayong taong twenty twenty-four? Ano-ano ang kanilang ginawa upang maabot ang rurok ng tagumpay? Ano ang mga ebidensya na ubod ng yaman nga nila? Iyan ang ating aalamin. Top ten. Andre Tan. Si Andrew Lim Tan ay isang kilalang negosyanteng Pilipino na itinuturing na isa sa pinakamayayamang tao sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong buwan ng Oktubre nineteen fifty-two sa Fujian, China. Gayunpaman, nag-migrate na agad sila sa Pilipinas nung bata pa lamang siya. Nagtapos siya sa University of the East sa Maynila sa kursong Bachelor of Science in Accountancy. Si Andrew Tan ang tagapagtatag ng Alliance Global Group Incorporated A G I, isang conglomerate na may mga negosyo sa iba't ibang sektor tulad ng pagkain at inumin, real estate at gaming. Isa sa mga kilalang subsidiary nito ay ang Mega World Corporation, Real Estate, na itinatatag niya noong taong nineteen eighty-nine. Kasama rin ang Emperador Inqueranzo Alcoholic Beverages at Travelers International Hotel Group, kasosyo sa Resorts World Manila. Ang Mega World Corporation ay isang kilalang real estate developer sa Pilipinas. Ang main office nito ay matatagpuan sa Bonifacio Global City, Taguig. Kilala ang Mega World sa kanilang mga township developments kung saan binubuo nila ang mga integrated urban communities na may mga residential, commercial at recreational areas. Ito rin ay nagde-develop ng mga office buildings at commercial spaces na pinapaupahan sa mga kumpanya at negosyo. Ilan sa mga kilalang township projects nito ay ang Eastwood City. Ito ay isang mixed-use development sa Quezon City na may mga residential, commercial at recreational facilities. Kasama rin sa kanilang township project ang McKinley Hill, isang malaking township sa Taguig na may mga international institutions, embahada at iba't ibang klase ng residential at commercial buildings. Hindi rin pahuhuli ang Newport City. Matatagpuan ito sa Pasay. Ito ay isang integrated tourism estate na naglalaman ng mga hotels, casino at retail areas. Nasa tinatayang one hundred twelve billion ang net worth nitong si Mister Andrew Tan. Isang inspirasyon para sa marami ang kwento ng buhay ni Andrew Tan mula sa pagtira sa apartment building sa Hong Kong kung saan kahati ang ibang pamilya ay umangat siya sa pamamagitan ng pagsisikap at determinasyong makaahon sa hirap.
Pinakita niya ang husay sa pagpapalawak sa kanyang negosyo at pagpapaangat nito. Sa Mega World, siya ang nagpakilala ng township sa saan pinagsama-sama ang residential, commercial at recreational spaces sa iisang lugar. Bukod sa real estates, ay pinalawak din niya rin ang kanyang negosyo sa pamamagitan ng Emperador Incorporation, ang pinakamalaking brandy company sa buong mundo. Ang tagumpay ni Andrew Tan ay bunga ng kanyang sipag at talino sa negosyo mula sa pagiging anak ng isang immigrant sa China hanggang sa pagiging isa sa pinakamahalagang personalidad sa ekonomiya ng Pilipinas. Top two. Jaime Zobel de Ayala and Family. Kilalang kilala ang mga Ayala bilang mga miyembro ng alta sosyedad sa Pilipinas. Kapag nga ikaw ay isa sa kanila, ay talaga namang titingilain ka ng publiko. Si Jaime Augusto Zobel de Ayala o mas kilala bilang Jaime Zobel de Ayala ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas na nagmula sa isang prominenteng pamilya ng mga negosyante. Siya ay ipinanganak noong Marso eighteen, nineteen thirty-four at siya ang dating chairman at C E O ng Ayala Corporation, isa sa pinakamalaking conglomerate sa Pilipinas. Nagtapos siya ng kursong Bachelor of Arts in Architectural Sciences sa isang prestihiyosong paaralan sa ibang bansa, ang Harvard University. Nagsimulang mamayagpag sa larangan ng business ang Ayala Corporation na pinamumunuan ng kanilang pamilya noong taong eighteen thirty-four. Isa sa mga pangunahing negosyo nila ay real estates na pinangungunahan ng Ayala Land, kung saan sila ay gumagawa ng mga subdivisions, condominiums at office spaces. Sa kanila rin ang Bank of the Philippine Islands o B P I. Ito ay isa sa pinakamalaking bangko sa buong Pilipinas na may maayos na serbisyo sa kanilang kliyente. Gayon din ang sikat na digital wallet sa bansa, ang GCash, na malaki ang naitutulong sa mga Pilipino upang magkaroon ng mabilisan at madaling paraan ng pagtransact ng pera. Pagmamay-ari rin nila ang isa sa malaking telephone network sa bansa, ang Globe Telecom. Tinatayang nasa one hundred forty-two point eight billion pesos ang net worth ni Mister Jaime, kasama ang kanilang buong pamilyang de Ayala Zobel. Masasabing makakalikasan ang pamilyang ito dahil kitang-kita sa kanilang proyekto. Ilan na rito ang Ayala Greenfield Estates at Nuvali na kilalang kilala sa pagkakaroon na eco-friendly na kapaligiran dahil dito mas maganda ang kalidad ng buhay ang nakakamit ng kanilang mga residente. Masasabing ang Ayala family ay walang dudang malaki ang kontribusyon sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansang Pilipinas.
Top eight. Tony Tan Caktiong. Si Tony Tan Caktiong ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas, kilala bilang tagapagtatag ng Jollibee Foods Corporation, isa sa pinakamalaking fast food chains sa bansa at kilala rin sa buong mundo. Siya ay ipinanganak noong ika-fifteen ng Enero, nineteen fifty-three sa Davao City, Pilipinas. Natapos niya ang kanyang kursong Bachelor of Science in Chemical Engineering sa University of Santo Tomas. Nagsimula si Tony Tan Caktiong sa negosyo noong nineteen seventy-five sa pagbubukas ng dalawang ice cream parlors sa Quezon City. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napansin niyang mas gusto ng mga customer ang mga pagkain na inaalok niya, kaya pinalitan niya ang negosyo mula sa ice cream parlor patungo sa fast food restaurant. Noong nineteen seventy-eight, ipinanganak ang Jollibee. Ang Jollibee Foods Corporation ay lumago mula sa isang simpleng fast food outlet patungo sa isa sa pinakamalaking fast food chains sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Ang Jollibee Foods Corporation ay hindi lamang nagtataglay ng Jollibee brand, kundi pati na rin ng iba pang fast food chains tulad ng Chowking, Greenwich Pizza, Red Ribbon, Mang Inasal at Burger King Philippines. Sa ngayon, ang bilang ng Jollibee stores sa buong Pilipinas ay nasa one thousand four hundred na at two hundred seventy stores naman sa iba't ibang panig ng mundo. Ang net worth ni Tony Tan Caktiong ay nasa one hundred forty-five point six billion pesos. Si Tony Tan Caktiong ay kilala rin sa kanyang mga gawaing kawanggawa, lalo na sa pagbibigay ng edukasyon at suporta sa mga kabataang Pilipino. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy na lumalawak ang Jollibee Foods Corporation sa iba't ibang panig ng mundo, kasama ang pag-acquire ng mga international food brands. Si Tony Tan Caktiong ay isang inspirasyon sa maraming Pilipino dahil sa kanyang sipag, dedikasyon at matagumpay na pagsasakatuparan ng kanyang mga pangarap mula sa simpleng simula. Top seven. Isidro Consunji and Siblings. Si Isidro Sid Consunji ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas na kasalukuyang naglilingkod bilang chairman at president ng D M C I Holdings Incorporated, isang malaking construction at real estates sa bansa. Siya ay anak ni David M. Consunji, ang nagtatag ng D M C I, D M Consunji Incorporation. Ang kanilang ama na si David Mendoza Consunji ay pinamanahan ng mga negosyo at ari-arian ang kanyang mga anak na sina Isidro, Josefa, Jorge, Luz, Maria Cristina at Maria Edwina. Dahilan upang maging kilala ang magkakapatid na isa sa pinakamayayamang tao sa buong Pilipinas, tinatayang nasa one hundred sixty-two point four billion pesos ang kanilang net worth. Ang D M C I Holdings ay isang malaking conglomerate na may interes sa iba't ibang sektor tulad ng construction, mining, power generation, real estate development at water services. Aktibo si Isidro Consunji sa iba't ibang civic at professional organizations kung saan siya ay nag-aambag ng kanyang kaalaman at karanasan upang makatulong sa pagpapabuti ng industriya at ng komunidad. Ang kanyang pamumuno ay nakatuon sa pagpapanatili ng mataas na antas ng kalidad at integridad sa lahat ng aspeto ng operasyon ng kanilang kumpanya. Si Isidro Consunji ay isang halimbawa ng mahusay na pamumuno at dedikasyon sa negosyo. Ang kanilang pamilya ay nag-aambag sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas at nagbibigay inspirasyon sa maraming negosyante sa bansa. Top six. Lance Gokongwei and Siblings. Si Lance Gokongwei ay isang prominenteng negosyante sa Pilipinas, kasalukuyang presidente at C E O ng J G Summit Holdings Incorporated, isa sa pinakamalaking konglomerado sa bansa. Si Lance Wan Gokongwei ay ipinanganak noong nineteen sixty-six. Si Lance Gokongwei at ang kanyang mga kapatid na sina Robina, Liza, Faith, Hope at Marcia ay mga anak siya ni John Gokongwei Junior, ang nagtatag ng J G Summit Holdings, Incorporated, isang malaking negosyong may kinalaman sa air transportation, real estates, banking, petrochemicals at food manufacturing. Tinatayang nasa one hundred sixty-eight billion pesos ang net worth ng magkakapatid. Pagmamay-ari nila ang kumpanyang Universal Robina Corporation, U R C. Isa sa mga pangunahing kumpanya sa ilalim ng Gokongwei Group na nakatuon sa paggawa ng pagkain at inumin. Sa kanila rin ang Cebu Pacific Airlines. Ang Cebu Pacific ay isang low-cost airline na lumago at naging pinakamalaking airline sa Pilipinas batay sa dami ng pasahero. Ang banking arm naman ng kanilang pamilya ay ang Robinsons Bank na may iba't ibang serbisyong ibinibigay sa mga tao. Isa sa mga proyekto ng Robinsons Land Corporation ang Robinsons Mall at ang iba pang mga office buildings, hotels at residential projects. Sa kabuuan, si Lance Gokongwei ay isang mahalagang personalidad sa larangan ng negosyo sa Pilipinas na may malaking kontribusyon sa pag-unlad at tagumpay ng kanilang mga kumpanya. Top five. Ang Aboitiz family ay isa sa mga pinaka-prominenteng pamilyang negosyante sa Pilipinas na may malawak na impluwensya sa iba't ibang industriya. Ang Aboitiz Equity Ventures ay ang pangunahing holding company ng pamilya Aboitiz. Ang kumpanya ay may kaugnayan sa iba't ibang industriya tulad ng power generation, banking, food manufacturing, infrastructure at real estate. Pag-usapan natin ang power generation. Ang Aboitiz Power ay isa sa pinakamalalaking kumpanya ng kuryente sa bansa na may malawak na portfolio ng renewable at non-renewable energy sources.
Pagdating naman sa banking, ang kilala at sikat na Union Bank of the Philippines, isa sa mga pangunahing bangko sa bansa, ay sinasabing pag-aari rin ng Aboitiz family. Dumako naman tayo sa food manufacturing, kasama sa kanilang negosyo ang Pilmico Foods Corporation na nagpo-produce ng mga produkto ng harin, feeds at iba pang pagkain. Pagdating naman sa infrastructure, sila rin ay sangkot sa pagpapaunlad ng mga infrastructure projects sa buong bansa sa pangunguna ng kanilang kumpanyang Aboitiz Infracapital. Ilan lamang rito ay ang mga airports, water facilities at telecommunication towers. Sa usaping real estate naman, ang Aboitiz Land ay ang kumpanyang ipinagmamalaki ng pamilyang Aboitiz. Ang nasabing kumpanya ay gumagawa ng mga commercial spaces at residential communities. Ang net worth ng pamilyang Aboitiz ay tinatayang nasa one hundred seventy-six point four billion pesos. Sino nga ba ang mag-aakala na nagsimula lamang ang kanilang negosyo sa pag-aangkat ng abaka noong taong eighteen hundred? Ang pamilya Aboitiz ay may malaking kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas, hindi lamang sa pamamagitan ng kanilang mga negosyo, kundi pati na rin sa pamamagitan ng kanilang mga adbokasiya at tulong sa komunidad. Sa kabuuan, ang Aboitiz family ay isang mahalagang haligi ng industriya at komunidad sa Pilipinas, na may malalim na kasaysayan at patuloy na impluwensya sa iba't ibang sektor ng lipunan. Top four. Ramon Ang. Si Ramon S. Ang, kilala rin bilang R S A, ay isang prominenteng negosyanteng Pilipino na may malawak na impluwensya sa iba't ibang industriya sa bansa. Isinilang siya noong January fourteen, nineteen fifty-four sa Manila. Nagtapos siya ng pag-aaral sa kursong Bachelor of Science in Mechanical Engineering sa Far Eastern University o F E U. Lahat ay namangha sa kanya dahil sa kanyang simpleng panimula. Noon ay siya ay isang mekaniko at ngayon ay presidente na ng San Miguel Corporation. Isa sa pinakamalaki at pinaka-diversified na kumpanya sa Pilipinas, ang San Miguel Corporation, ay may kaugnayan sa pagkain, inumin, packaging, enerhiya, fuel and oil, infrastructure, at iba pa. Ang San Miguel ay kilala sa kanilang mga produkto tulad ng San Miguel Beer, Magnolia at Pure Foods. Malaki rin ang kontribusyon ng San Miguel Corporation sa sektor ng enerhiya at fuel na may mga proyekto sa power generation at oil refining. Aktibo rin ang San Miguel Corporation sa mga proyektong pang-imprastruktura tulad ng mga toll roads, airports at iba pa. Ilan sa mga kilalang proyekto nito at gamit na gamit ng mga kababayang Filipino ay ang N A I A Expressway, S L E X, Star Tollway, T P L E X at Skyway System, kabilang ang Skyway Stage three, na nakatulong ng malaki upang mapaluwag ang trapiko sa bansa. Si Ramon Ang rin ang chairman ng Eagle Cement Corporation, isa sa pinakamalaking kumpanya ng semento sa bansa. Siya rin ang vice chairman at C E O ng Top Frontier Investment Holdings, Incorporated, ang pangunahing shareholder ng San Miguel Corporation. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa one hundred ninety-six billion pesos. Ang mga negosyo at proyekto ni Ramon Ang ay may malaking kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas, nag-aalok ng libu-libong trabaho at nagsusulong ng pag-unlad sa iba't ibang sektor. Sa kabuuan, si Ramon Ang ay isang mahalagang personalidad sa larangan ng negosyo sa Pilipinas na may malaking kontribusyon sa pag-unlad at tagumpay ng mga kumpanya at sektor na kanyang pinamumunuan. Top three. Enrique Razon Junior Si Enrique K. Razon Junior ay isang kilalang negosyanteng Pilipino at isa sa pinakamayayamang tao sa Pilipinas. Siya ay ipinanganak noong March three, nineteen sixty. Nagtapos siya ng pag-aaral sa De La Salle University. Si Enrique Razon Junior ay ang chairman at president ng I C T S I or International Container Terminal Services, isang nangungunang kumpanya sa pamamahala ng mga pantalan at container terminal sa buong mundo. Ang I C T S I ay itinatag noong nineteen eighty-seven at lumago upang magkaroon ng operasyon sa iba't ibang bansa. Tinatayang nasa five hundred twenty point eight billion pesos ang net worth ni Enrique Razon. Hindi lang iya, siya rin ang chairman at C E O ng Bloomberry Resorts Corporation, ang may-ari at siyang nangunguna sa pagpapatakbo ng Solaire Resort and Casino, isa sa mga pinakamalaking integrated resorts sa Pilipinas. Si Razon ay aktibo rin sa sektor ng enerhiya at infrastructure sa pamamagitan ng Prime Infra na nakatuon sa mga proyekto sa renewable energy, tubig at iba pang pangunahing infrastruktura. Ang mga negosyo at proyekto ni Enrique Razon Junior ay nagbigay ng napakalaking kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas, nagbibigay ng libu-libong trabaho sa mga Filipino at nagsusulong ng pag-unlad sa iba't ibang sektor. Siya ay kilala rin sa kanyang philanthropic efforts na naglalayong tumulong sa mga komunidad at magbigay ng suporta sa iba't ibang sektor ng lipunan. Top two. Manny Villar. Si Manuel Manny Bamba Villar Junior ay isang kilalang sikat at mahusay na Pilipinong negosyante at dating politiko. Ipinanganak siya noong Disyembre thirteen, nineteen forty-nine sa Tondo, Manila.
Siya ay nagtapos ng kursong Business Administration sa University of the Philippines. Dito rin niya kinuha ang kanyang master degree sa parehong kurso. Tinatayang nasa halagang six hundred sixteen bilyong piso ang kanyang net worth. Itinatag niya ang Vistaland, isa sa pinakamalaking property developers sa bansa na may malawak na portfolio ng residential at commercial properties. Isa sa mga kilalang brands ng kanyang real estates ay ang Camella Homes, isang kumpanya na nagbebenta ng abot-kayang pabahay sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kasama pa sa ilang brands ang Crown Asia, Brittany at Vista Residences. Isa sa mga panibago niya ring negosyo ay ang All Home Chain of Home Improvement Stores. Isa ito sa lumalaking retailer sa buong bansa. Pinasok niya rin ang negosyo sa sementeryo. Siya ang nagmamay-ari ng isang chain ng private cemetery na ang pangalan ay Golden Haven Memorial Parks. May kaugnayan din ang kanyang negosyo sa pagsusuplay ng tubig sa bansa, sa katunayan sa kanya ang Prime Water. Ang Prime Water Infrastructure Corporation o Prime Water ay isa sa mga pangunahing negosyo niya na tumutok sa sektor ng tubig at sanitasyon sa Pilipinas. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy na aktibo si Manny Villar sa negosyo. At ang kanyang mga kumpanya ay patuloy na nag-aambag sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang kanyang pamilya ay isa ring prominenteng pamilya sa larangan ng negosyo at politika sa bansa. Top one. Ang magkakapatid na si, sina ay sila Teresita Elizabeth Henry Junior, Hans Herbert at Harley. Sila ay pinamanahan ng napakalaking ari-arian at negosyo ng yumaong amang si Henry Sy Senior Sobrang laki ng kanilang net worth, ito ay tinatayang nasa one point one four trillion pesos. Ngunit wala pa dyan ang halaga ng kanyang mga kumpanya, iba pang assets at mga investments. Kung susumahin lahat ay aabot sila ng twenty trillion pesos. Ang pinakamalaking negosyong naitatag ng yumaong ama nila na si Henry Sy Senior o kilala rin bilang Father of Philippine Retail ay ang S M Group of Companies, S M Investments Corporation. Ang S M Group of Companies, na kilala rin bilang S M Investments Corporation, ay isa sa pinakamalalaking conglomerates sa Pilipinas na may kinalaman sa retail, real estates, banking at hospitality. Sino nga ba ang mag-aakalang ang nagsimula lamang sa pagtitinda ng sapatos noong nineteen fifty-eight ay siyang magiging pinakamalaking negosyo sa bansa? Ito nga ay naging S M Prime Holdings, isang nangungunang property developer na responsable sa pagtatayo at pagpapatakbo ng mga S M malls, residential properties, office buildings at leisure developments. Kabilang sa kanilang mga proyekto, ang mga high-rise condominiums, subdivisions at mixed-use developments. Siyempre, hindi mawawala ang chain of S M malls na sa ngayon ay mayroon ng seventy na bilang at seven naman sa China.
Kabilang sa mga mall sa Pilipinas, ang S M Mall of Asia, na tinaguri ang isa sa pinakamalaking mall sa buong mundo. Bukod dito, kasangkot din sila sa mga real estate na negosyo sa pangunguna ng S M Development Corporation o S M D C, isang subsidiary ng S M Prime Holdings na nakatuon sa residential condominium development. Pagdating naman sa banking, ay sa kanila ang Bangkong Banco de Oro, o mas kilala bilang B D O, ang pinakamalaking bangko sa Pilipinas batay sa kabuuang assets. Nag-aalok ito ng iba't ibang banking services tulad ng personal banking, corporate banking, at investment banking. Bukod pa rito, kanila rin ang China Banking Corporation, China Bank, isang kilalang komersyal na bangko na nagbibigay ng komprehensibong financial services. Samantala, kung sa hospitality naman ang pinag-uusapan, nangunguna sa kanilang negosyo ang S M Hotels and Conventions Corporation. Naghahawak ng iba't ibang hotel brands tulad ng Taal Vista Hotel, Pico Sands Hotel, at Conrad Manila. Nagpapatakbo rin ito ng mga convention centers tulad ng S M X Convention Center. Ang sipag, dedikasyon at husay ng S Y siblings kasama na rin ang yumao nilang ama ang nagdala sa kanila sa tagumpay. Mula sa isang maliit na tindahan ng sapatos sa Quiapo, lumago ito bilang isa sa pinakamalaking conglomerates sa Pilipinas sa tulong na rin ng bawat isang miyembro ng pamilya nila. At iyan nga ang ten pinakamayamang tao sa Pilipinas ngayong taong twenty twenty-four. Naway kayo ay nabigyan ng inspirasyon sa kwento ng paghihirap, pagsisikap, pagtitiyaga at higit sa lahat kwento ng tagumpay ng bawat isang nabanggit.